Madalas na rin yung pag-pag.
Oo. Puputulin na yaw. At na lang din.
Di pala naman, akala ko ipuputulin yung dinatnan na yon.
Mga 100 taon, gawa na ako 74 na eh.
74.
O, ay dinatnan ko na yan.
Oh guys, yan punong yan guys.
Oo.
Ay nadatnan na ni Lolo Bok.
Oo.
Nahulog pa daw siya at may piklat pa nga sa baba. Ayan oh.
Picture mo, picture mo.
Tunay nga, tunay nga, oh, may piklat nga oh. Nahulog pa daw siya noon sa punong yan.
Ang lalaki ng bunga niya nung araw.
Si Lolo Bok ay 74 years old na.
Oo, inabot ko yan.
Kasama si Pinuno. Isama, isama si Isama si Pinuno.
Ibig sabihin, ang puno na yan, hindi lang siya 74 years old.
Mga 100 taon na yan, mahigit.
Pero sayang, puputulin na siguro ng ano, pinapaputol na.
Oo, pinuputol. Pinakukuha na.
At ito pala guys, sa mga hindi nagtatanong, ay sasabihin ko na. Kami pala guys, nabiyahe ng tricycle dito. Ito mga kasamahan ko.
Oh, yan.
Itong mga bagets na kasamahan ko.
Ito, ito, bagets.
Ito. Tsaka ito. Oh. Yan ang mga kasamahan ko, mga pupugi. Oh, tama. Oh.
Nagba-vlogger na ito.
Dito lang ang aming pwesto lagi, guys.
Nagba-vlogger na.
Oh, vlogger na yan.
Para sa kaunting kaalaman tungkol sa yan punong yan, yun na yun.
Ayun.
Hindi lang yan 74 years na puno.
Yung puno kaya yung napunga ng itim, sabihin mo.
Oh, nabunga na yan eh. Nung ako
Ito ang buhay na makapagpatunay.
Buhay na saksi.
Buhay na saksi.
Ah, kabatang, sino ka?
Nahulog. Nahulog pa daw siya dati. At pinakita pa yung ano, may peklat nga dito.
Sasakay na po kayo?
At yun lang guys. Thank you. Salamat sa panonood.